Kain po tayo mga idol. Dilata lamang po ang ulam. Menudo para to, menudo. Kaya tapos lang natin maglinis doon. Tapos yung ating nilinis na mga damo-damo, mga kahoy-kahoy ito. Gagawin nating uling, gagawin kong panggatong. Wala na kayong panggatong at isang linggong ulam dito sa amin. Napakamahal pag bibili, 200 isang sako.
250.
250 na ba? Oo nga pala. Kain lang muna ako. Mag-aalauna na eh. Nakakatakot talaga kumain pag pagod. Dito na lang tayo bumabawi sa pagkain. Ito yung inspirasyon natin sa pagtrabaho. <laughs> Masaya na ang magtatrabaho, ang mga magtatrabaho sa kwan, bukid pag malapit na ang ikakain <laughs> at merienda. Yung tira ay papakain naman natin sa aking alagang aso. Titirhan ko ng medyo kwan, yung mabubulong. Kili. Yan, ito pang medyo malaki na ito. Ito yung naputol ng bagyo dun sa puno ng talisay. Akin ang inuling, oh, tuyo na nga. Matagal na kaya. Anong bagyo ba yun? Anong bagyo yung gas na dumaan dito?
Limot ko.
Ayos na, busog na. Kini. Okay na. Thank you Lord, nakaraos. Trabaho ulit.
Ito rin na. Rainier, oh. Ayan.
Ano ba yung punta?
Ito rin na yata.